Yo, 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 what's up mga boss? Bali, kahapon, binabalita ko sa inyo na wala na, dido na. Oo, ang social media account itong si Tambalolo na ito mga boss. But ngayon, humihingi siya, umaapila. Nanlilimos mga boss. <laughs> Pero bago ang lahat, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, ano pa hinihintay mo? I-subscribe mo na yan. Batang Mindanao twenty-nine Vlog T V. Bakit mga boss? Kasi una-una, ako yung kaibigan mo totoo na talagang hindi mangiiwan sa inyo. Okay, pag-uusapan natin itong si Boy Limos. Oo, si Boy Limos mga boss, binalak niyang makabalik dito sa mundo <laughs> ng social media. Gusto siguro niya mag, ano eh, mag, mag hasik na naman ng lagim mga boss. Oo, na mga kapiknyusan niya, yung mga katarantaduhan niya. At saka gusto niya, oo, bakit gusto mo na bumalik? <laughs> Ayaw na sa'yo ng mga tao, ayaw na sa'yo ni YouTube, ani, ano, ni, ni Meta, doon ka lang kay YouTube. Ano ka ba? Grabe. Di, dito ka pala sa YouTube. <laughs> YouTube naman pala to eh.
Gago!
Ay, nako. Ito mga boss yan, ah, talagang humihingi siya ng ano dyan. Please, pakipalo.
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Mainit ang ulo ko.
Marunong na din pala itong maki ano eh, yung parang marunong pala din itong makiusap. <laughs> Gunggong na to. Oo. Eh, ayan ang napala mo eh. Kinalaban mo yung mga ano eh. Kinalaban mo yung mga madlang people natin dyan. Kaya talagang, pag ang tao talaga, maniningil na, wala na. Dido ka na dyan. Kaya ito mga boss, bali ina-update ko lang kayo, no? Na, nasa inyo na yan. Kung ipapalo nyo pa rin siya. Basta kung ako lang mga boss sa inyo, wag na eh. Wag na. Oo, wag na. Kasi sa totoo lang, mapagkalat na naman niya ng lagim dito sa social media. At least buhay pa naman yung ano mo. Oo, Tambalolo, yung YouTube channel mo. Pero yung YouTube channel niya, kahit buhay, parang standing dead naman din yan eh. O, wala namang nanonood dyan. Kaya tama lang sa iyo yan ha, talagang manahimik ka na lang. Oo. Wala ka naman, hindi ka naman talaga pwedeng sisikat dito sa social media. Kaya yun lang mga boss, bali hinatid ko lang sa inyo na balita kung kahapon itong si Tambalolo na yan ay talagang kaipats na, dido na ang kanyang uh, Facebook page mga boss. Ngayon po siya po ay talagang nakikilimos mga boss o nanlilimos siya o sa, sa inyong lahat na ipalo nyo ang kanyang bagong ginawang account mga boss. Oo. Kaya ano pa hinihintay nyo? Report na niyo yan bago lumaki ang channel na yan. <laughs> Putang ina. <laughs> Report ka agad. <laughs> Yun lang mga boss. Salamat, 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 salamat.